Naman kami sa may kabilang subdivision. Dito naman kami, tapos na yung kanina. Ayan, malawak din dito yung medyo kalsada nila. Ah, hindi lang malawak. Ayan, oh, malawak. Dito naman kami iikot bago lumabas papuntang barangay. Ayan guys, medyo matao dito ngayon kasi marami rin nakatira dito. Ayan yung mga SK namin. Ayan, kulay green. So ayan guys, at talagang tuloy-tuloy na to hanggang halalan. Ngayon na lang ang last day ng kampanya namin. Medyo mahaba ang pila namin. Nasa unahan yung mga kasamahan kong kagawad. Wala kasi sa akin nagda-drive. Ayan, malapit na kami sa dulo naman ng isang subdivision, yung Masaito. So ngayon guys, papunta kami ng barangay. Lalabas na kami dito sa may exit ng subdivision. Dito yung park nila sa kabila. Ito, dito na kami sa barangay ngayon. Ito, dito na kami sa barangay. Ayan. Paikot lang kami rito. Dito na kami sa likod. Naka basketball court ng barangay. Dito kami ngayon sa likod at ito yung baluarte ng aming mga katunggali sa eleksyon. Ayan, puro mga tarpaulin nila nandito. Hahanap ako dito ng tarpaulin ko, parang wala ako ditong tarpaulin ah. Ito, nag-iisang tarpaulin ko sa may tindahan. Salamat. School namin, ayan. Ayun, tapos na kami. Pasok na ulit sa Masaito. Dito kami sa may papuntang clubhouse ng Masaito. Ito na yung clubhouse ng Masaito. Ayan. Ayan yung tarpaulin ko, oh. Nag-iisa. So yun guys, ikot muna kami. Yun lang ang aking gagawin ngayong maghapon. Mag-ikot kami at tapos na. Bukas wala na, linggo. Salamat po at salamat sa mga supporters.